Napaisip ka na ba kung saan-saan naglalakbay ang mga monarch butterflies tuwing sila'y nagmamigrate? Ano kaya ang mga ruta na tinatahak nila? Tara, tuklasin natin. Sa ating mga buhay, madalas tayong lumipat ng lugar para sa trabaho, pamilya, o edukasyon. Pero paano kaya ito para sa isang monarch butterfly na lumilipad ng libo-libong milya? Ang mga monarch butterflies ay dumarating sa iba't ibang parte ng North America at sumusunod sa mga specific na migration routes na umaayon sa panahon. Ang kanilang paglalakbay ay nagpapakita ng kahanga-hangang adaptability at survival instincts habang sila ay dumadaan sa iba't ibang landscapes at klima na nagbibigay sa kanila ng kinakailangang resources at kanlungan sa bawat yugto ng kanilang buhay. Paano kaya natin mapapahalagahan at masusuportahan ang mga himala ng kalikasan tulad ng migration ng monarch butterflies para masiguro ang kanilang survival sa hinaharap? Alam nyo ba na ang monarch butterflies ay lumilipad ng libo-libong milya taon-taon? Anong mga physical adaptations kaya ang mayroon sila para makayanan ang ganitong kahabaang paglalakbay? Tulad ng mga atleta na naghahanda para sa marathons, kailangan din ng monarch butterflies na maging handa sa kanilang mahabang paglalakbay. Paano kaya nila ito nagagawa? Ang monarch butterflies ay may ilang kamangha-manghang adaptations na tumutulong sa kanilang survival at efficiency sa long-distance travel. Una, mayroon silang malalaki at matibay na pakpak na kayang lumipad ng malayo nang hindi nangangailangan ng maraming enerhiya. Pangalawa, ang kanilang katawan ay mayroong specialized muscles na efficient sa pag-flap ng pakpak sa mahabang panahon. Pangatlo, ang kanilang kakayahang mag-navigate gamit ang solar compass sa kanilang utak na tumutulong sa kanilang mag-orient based sa posisyon ng araw. Paano kaya natin matututunan ang kahalagahan ng pag-adapt sa ating kapaligiran at mga hamon nito tulad ng ginagawa ng mga monarch butterflies? Naisip mo na ba kung anong mga environmental challenges ang hinaharap ng monarch butterflies habang sila'y naglalakbay ng libo-libong milya taon-taon? Tulad ng pagharap natin sa mga obstacles sa ating mga biyahe, ang monarch butterflies ay may sariling hanay ng mga hamon sa kanilang migration. Ano kaya ang mga ito? Sa kanilang taunang migration, ang monarch butterflies ay dumadaan sa ilang matitinding environmental challenges. Kabilang dito ang pagbabago ng klima na nagdudulot ng hindi predictable na weather patterns, pagkawala ng mga habitat na mahalaga para sa kanilang pagpapahinga at pagkain, pagkakalantad sa mga pesticides at pollutants na nakakasama sa kanilang kalusugan, kakulangan ng milkweed na siyang pangunahing pagkain ng kanilang larvae, at ang banta ng predation mula sa ibang mga hayop. Paano kaya natin mapoprotektahan at masusuportahan ang mga monarch butterflies sa kanilang mahalagang journey?
Napaisip ka na ba kung paano tayo makakatulong sa pagprotekta sa mga monarch butterflies na nanganganib na mawala? Ano kaya ang mga pangunahing estratehiya sa pag-iingat sa kanila? Tulad ng mga endangered species, ang monarch butterflies ay nahaharap sa maraming banta na maaaring magdulot ng kanilang pagkawala. Ano-ano kaya ang mga hakbang na ginagawa para maprotektahan sila? Upang maprotektahan ang monarch butterflies, tatlong major conservation strategies ang isinasagawa. Una, ang pagtatanim at pangangalaga ng milkweed na siyang tanging pagkain ng kanilang larvae. Pangalawa, ang paglikha at pagpapanatili ng mga butterfly sanctuaries na nagbibigay proteksyon sa kanila sa panahon ng kanilang migration. At pangatlo, ang pagsasagawa ng mga public awareness campaigns na naglalayong turuan ang mga tao kung paano makakatulong sa pag-iingat ng mga butterflies sa kanilang lokal na mga lugar. Paano kaya natin maisasama ang ating sarili sa mga pagsisikap na ito para makatulong sa conservation ng mga monarch butterflies? Alam nyo ba na ang paglipad ng libo-libong monarch butterflies tuwing migration season ay may malaking epekto sa mga ecosystems sa kanilang dinadaanan? Ano kaya ang mga ito? Kadalasan, hindi natin napapansin ang epekto ng maliliit na nilalang tulad ng butterflies sa malalaking ecosystems. Pero paano kaya nakakaapekto ang migration ng mga monarch sa mga lugar na kanilang binibisita? Ang migration ng monarch butterflies ay may tatlong pangunahing impacts sa ecosystems. Una, nag-aambag sila sa pollination ng maraming uri ng halaman na mahalaga para sa kalusugan ng mga habitats. Pangalawa, sila ay mahalagang food source para sa iba't ibang species ng ibon at ibang maliliit na predators. At pangatlo, ang kanilang paglalakbay ay nakakatulong sa genetic diversity ng butterfly populations na nagpapalakas sa resilience ng kanilang species. Paano kaya natin mapapahalagahan at masusuportahan ang ganitong uri ng natural na phenomena sa ating sariling kapaligiran? Nagdagdag na naman tayo ng bagong kaalaman. Mag-subscribe at abangan ang susunod na mga pagtuklas.